Tao po! Wifey. Tao po. Wifey. <laughs> Grabe. Magandang umaga po.
Grabe, mabisita pa pala kayo.
Sipag mo ah. Sabi ko baga sa'yo, baka magpunta kami dito.
Hmm.
Sipag mo naman. Ang dami-dami oh. Kanina ka pa siguro naglalaba dito. Okay ka lang. Tingnan mo, baka magaspang na naman to. Tulungan na nga kita. Nako naman. Magpapagod ka na naman.
Hindi po.
Ha?
Hindi, mamaya na lang po.
Mamaya na. Ay, nako. Ano ba to?
<laughs> Hayaan niyo na po yan.
Ano ba to? Mga damit mo to. Ang dami mong labahan. Para kanino to? Kanino to? Sa'yo lahat.
Hayaan niyo na po yan, mamaya na lang po.